Anim na taon na natin kasama sa lansangan ang masisipag na miyembro ng Taxi Squad ng Radyo singko. Kaya ang araw po na ito, nilaan natin para sa kanila. Ito rin ang pagkakataon para maging miyembro ng Radyo singko Taxi Squad ang mga interesado. Paano nga ba makasali? Alamin natin yan mula sa ating pambansang good boy na si Mon Gualvez. Good morning, Mon!
Good morning, Cheryl, mga kapatid. Good morning. Nako, isa sa mga paboritong sakyan ng mga commuter na gusto nila maging convenient ang kanilang biyahe, walang iba kundi ang mga taxi. At syempre, nandito ako ngayon sa Pioneer sa Mandaluyong kung saan bibigyan natin pagkilala kahit papano ang mga alam natin buong araw kung bumiyahe ng mga taxi driver. Espesyal nga itong araw na to para sa kanila dahil pagkakataon na para maging Radyo singko Taxi Squad member. Eto, alam nyo mga taxi squad, mga kapatid, nabanggit nga ni Cheryl, six years na yan at nagsisilbing Radyo singko citizen journalist. Sila yung talaga nagbabantay at nagmomonitor ng mga huling kaganapan sa, sa mga lansangan. Sila yung nag-report sa traffic, minsan sa weather, minsan sa mga krimen at saka sa mga pang-aabuso. Sila yan, talagang tumutulong sila sa atin para mabilis na maihatid yung mga balita. Ngayon, nasa limandaan na po yung taxi squad members natin. At syempre, gusto natin palawakin pa itong o paramihin pa itong mga miyembro ng Radyo singko Taxi Squad. Kaya naman, ngayon na ginagawa itong kanilang mga activities kung saan nagkakaroon ng pagdidikit ng mga stickers o stickering campaign. Ayan, nakikita niyo si Kuya, di ba? Kuya, good morning.
Good morning, sir.
Pabiyahe ka lang ba? Ngayon ka pa nababiyahe?
Ah, ngayon pa lang bibiyahe.
Ah, okay. Anong pangalan mo?
Ah, Georgie Cruz po.
Kuya Jojit, okay lang naman dikita, no?
Okay, okay lang 'to. Sa hindi pa nga eh.
Miyembro ka na ba ng Taxi Squad? Oh, sakto. Pagkakataon mo na ngayon maging miyembro. At dahil nagdikit ka ng, na, nagpadikit ka ng sticker, may pagkakataon ka rin manalo ng raffle dahil isa yan sa mga activities, mga kapatid, ha? Mamaya, abangan mo, sir, ha? Ayos, ayos. Alright. Ayan. Sabi ko nga kanina, pag nagpadikit sila ng sticker, magka-, meron silang chances na manalo naman ng mga raffle prizes. Kasama na dyan yung mga cash prize, meron ding shades. Ito ay yung sunshade, kumbaga. Ayan. Tapos meron ding t-shirt, merong, ano to, ta-, face towel. Face towel, may, uh, mag, ay, keychain, tapos meron din pamaypay, at marami pang iba. Ayan ha, ilan lang yan sa mga pwede nilang mapanalunan mamaya sa, sa raffle. Siyempre, madali lang naman. Kailangan, bukod sa pagpapasticker, kailangan din nilang mag, ma-, mag, mag-fill out ng membership form. Ito ha, o, pera mate ha. Ayan, simple lang sa membership form mga kapatid ha. Kailangan na i-fill out yung personal data, tapos yung pinaka-detalye lang ng taxi, saka yung, um, may questions na dito kung bakit gusto nila sumali as taxi squad, saka sino nag-udyok sa kanila sa pagsali. At syempre, after nitong mag-fill out ng application form, ah, dito na sila i-background check. Background check kung pwede na ba talaga sila maging taxi squad member. Alright, syempre, bukod dito sa ginagawa natin, isa lang itong venue na ito ha, dito sa Pioneer sa Mandaluyong dahil magkakaroon pa ng walong iba't ibang area ng, ng clean fuel ha. Ito mga kapatid, Sa ngayong May twenty-five, eh, meron sa North, sa, sa Fairview, sa Commonwealth, sa South, sa Pasay naman, saka sa Philam, sa East, sa Dimasalang, saka sa Pioneer, dito nga yan. At sa West, sa may Kamagong, saka sa J P Rizal. Kaya napakadali lang mga kapatid ha. Yung mga kilala niyong taxi driver dyan na hindi pa miyembro ng taxi squad, nako, pagkakataon niya na puntahan lang po yung mga iba't ibang lugar na yan at magpadikit na ng sticker, mag-fill out application form, may pagkakataon pa kayong manalo ng mga raffle prizes. So mamaya abangan ninyo dahil paparaffle na po natin itong mga prizes natin para sa ating mga maagang gumising na taxi squad. Balik sa studio.
Mon, naririnig mo ba ako?
Yes.
Ayan. Mon, so mga hanggang anong oras dyan ang uh, Radyo singko, dyan sa mga areas na mga nabanggit mo?
Yes, Cheryl. Ayan, okay. Magisimula talaga sila alas otso pa na umaga hanggang alas siyete ng gabi. Kaya talaga may pagkakataon yung mga taxi drivers natin kung sakaling nalibre sila sa kanilang mga biyahe ay pwede nilang daanan o kumbaga sabayan naman yung pag, uh, pagpunta naman dito sa mga areas na nabanggit natin, Cheryl. Hanggang seven P M mga kapatid ha.
Tapos, hanggang seven P M. Tapos sabi mo kanina, nabanggit mo, meron silang kailangan na fill up na form. So yung background check, ano yung iba background check at ano yung pinaka-responsibilidad pag ikaw ay isang miyembro na?
Ayan, syempre yung background check para malaman lang kung talagang kaya ba niya na maging isang uh, Radyo singko Taxi Squad. Kasi syempre, uh, specifically yung ano yon sa operator, yun yung mga background check lang naman natin. Tapos, yung pagdating naman sa responsibilidad nila, yun, bukod sa syempre yung benefit na nakakapagbalita sila, katulad natin sa, sa on-air, sa Radyo singko, at yun, syempre makikipag-update din sila sa kung ano yung mga huling kaganapan na nangyayari sa mga lansangan. Nandito pa rin tayo sa Clean Fuel Gas Station sa Pioneer Mandaluyong kung saan tuloy-tuloy pa rin ang event ng Radyo singko sa kanilang stickering campaign. At syempre nga, ngayon nag-fill out na ng mga form. Ito mga kapatid na taxi driver gaya ni Kuya Jojit. Kanina ka pa nandito ha. Good morning, Kuya. Kuya, balita ko kanina, kinukwento mo sa akin. Merong nagsuoli ka pala ng gamit na na naiwan sa taxi?
Yes, sir. Na- Opo, opo. Nagsoli po ako. Ah, two weeks na nakakalipas.
Ano yun?
Ah, wallet na may lamang pera tsaka mga card.
Wow, ang bait mo naman, kuya. Oh, anong gusto mo mangyari ngayon?
Ah, gusto ko lang na madinig ko lang yung panga- ah, pangalan ko sa radyo. Okay na ako dun.
Oh, hindi lang sa radyo, babanggitin ko, Kuya Jojit Cruz. Saludo kami sa'yo, ha? Salamat. Ayan, ayan mga kapatid, alam nyo, isa rin sa advantage ng mga Radyo singko taxi drivers. Kasi syempre, mas kampante yung mga pasahero sa kanila dahil yan, nagsusoli sila ng mga naiiwang gamit. At ito nga, mabalik tayo sa kanilang event. Ayan, ginagawa, merong background check yung sinasabi natin kanina. After nila mag-fill out application form, may background check yan. Kasama din dyan yung pagda-drug test. Tapos, nagkakaroon ng interview. Kasama na rin dyan yung pag-check ng kanilang mga operator kung kolorum ba yan o hindi. At iba pa mga, kumbaga, checking na ginagawa natin. At syempre, para mas maintindihan pa natin, kasama naman natin ngayong umaga ang brand manager ng T V five na si Sir Ray Quin. Sir, good morning.
Good morning, Sir Mon.
Ang aga mong gumising, no? Sir, bakit ba may background check? Ikaw na mag-explain sa amin para mas malinaw at mas maintindihan pa ng mga taxi driver.
Uh, besides na si Digong na magiging presidente natin, no?
Um, of course, taxi squad members, they're the good, they're the honest, they're the credible drivers. Siyempre, we want to make sure those that we associate with the Radyo singko brand, diba?
Mm-hmm.
Ang Radyo singko is all about credibility, unbiased, uh, helping the people, and that's the kind of people that we want associated uh, with Radyo singko.
Yes.
Yung mga drivers na to, ito yung mga nagbabalik ng mga bagay, diba?
Correct. Oo, di ba? Gaya ni Kuya Jojit kanina. Pero ang tanong dito, Boss Ray, ah, ano bang benefit ng pagiging isang Radyo singko Taxi Squad member?
Um, obviously, I think some of the taxi drivers have, might have mentioned, they get to report. They are our they are our eyes and ears on the road.
Yeah, on, on air, di ba?
They report from uh, as simple as traffic to weather to maybe crime. Actually, marami tayo na rin <laughs> nakukuhang report na kung ano-ano. Diba? So that's one benefit for, uh, for them. The other benefit would be they get to be uh, they get to participate in free seminars throughout the year. Financial planning, health and wellness, family planning, di ba? Kailangan importante yan sa mga taxi drivers.
Oo. <laughs>
Also, we reward the top ten uh, mga, na mga nagre-report sa atin na taxi drivers. Every month, we give them G Cs and, and other rewards. We just wanna empower these people.
Empowering.
Yeah.
Alright. Thank you very much, Sir Ray. Ayan. Mukhang buong araw pa tayo dito para nga sa ating uh, Radyo singko. At ngayon, syempre, sabi ko nga kanina, gaya na banggit ko, ha, after nila mag-fill out ng form, eh meron silang papremyo ah, para sa kanilang raffle. Ah. Pwede mag-testing. Ito, ah, ano bang mararaffle? Malas ako sa bunot-bunot eh. Ah, keychain. <laughs> Yung five hundred nandiyan. Meron kasing cash prize, mga kapatid. Pero sige, ayan. Ngayon, papayagan natin na makabunot na sina kuya, yung mga taxi driver. Pwede silang manalo ng mga, ayan oh, iba-iba. T-shirt, keychain. Gaya-gaya ka naman, kuya. Keychain din kay kuya. O sige. Ayan oh, keychain. Congrats, congrats. Ayan ha. Ayan, pwedeng, pwedeng t-shirt, pwedeng pamaypay, iba-iba. Tapos merong mga eco bag at marami pa iba. Ano kuya, sige, bunot na. Ano yan? Uy! five hundred pesos. Swerte mo naman. O, konti na lang iaano mo ha. <laughs> Para sa boundary. <laughs> Congrats kuya, congrats ha. Ayan, ingat po sa biyahe. Ayan mga kapatid, hanggang alas siyete po ng gabi, etong ginagawa nga na Radyo singko event. Dito nga yung iba't ibang places, walong spots yan, walong sites ha. Kaya pwede pang magpunta yung mga kakilala nyo taxi driver, papuntahin nyo na ha, sa mga sites na yan, gaya na dito sa Pioneer Mandaluyong. Alright? Sana mas marami pa ating, maparami pa ating members ng Radyo singko, umabot sa pitong libo pa. Ayan, so yan ang ating target.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.